Ito ay damage ng stem borer. Tawag natin dito ay whiteheads or yung uban, no? Malalaman natin na ito ay damage ng stem borer kasi pagka hinugot po natin siya, madali lang po siyang mahuhugot. And usually po meron siyang dito parang putol sa dulo. Nangyayari yung ganito kasi ang mga alam naman natin yung isa sa mga insekto ng palay natin na talagang nakaka-damage, no? Pesting insekto ay yung tinatawag nating stem borer. So may iba-ibang mga kulay itong mga stem borer natin, kagaya ng dilaw, no? Yellow stem borer, meron din namang puti, no? White stem borer, pink stem borer, at stripe na stem borer. So usually dito sa Luzon, mga yellow stem borer ang marami. Sa Visayas at Mindanao naman, yun yung yellow stem borer at yung white na stem borer. So ito po siya, ang stem borer natin kapag nakapangitlog na siya at syempre medyo matigas-tigas na yung kanilang mga bagang, <laughs> no? <laughs> Ito po sila ay pumapasok sa mga suwi ng palay po natin sa tiller. So kapag ka nakapasok na po sila, usually po ang uod ay doon na sa loob, no? At syempre, pag andun na siya sa loob, ang nagiging epekto po nito, kinakain niya yung laman doon sa loob ng suwi po natin, na ang dinudulot po nito, napuputol po yung ibabang parte ng ating uhay, o di kaya pwede rin naman nangyayari po ito, dead heart naman yung tawag natin kapag ka ito ay nasa paglaki pa lang niya or nasa vegetative na phase pa lang po siya. So sa management po natin, mahalaga po na dapat tayo ay nakasabay sa pagtatanim sa kabuuan ng ating area, sa bayang pagtatanim po na i-practice po natin. At syempre, kailangan pong nakapagpahinga din po yung lupa natin kasi sa pamamagitan po nun ay mapuputol natin yung inog ng buhay ng mga, hindi lamang po ng stem borer, maging yung mga iba't ibang mga sakit po ng ating palay. Ngayon po, pwede rin po yung pamamahala ng pataba po natin. So, dapat po ay tamang nasunod po natin yung tinatawag nating right element, amount at timing. Nang sa ganun ay hindi sobra-sobra yung pataba na maibibigay natin na nagdudulot ng pagkalambot po doon sa ating palay, mas mabilis pasukin ng stem borer. So kapag ito po ay masyadong marami na yung damage sa ating bukid, no, pag ginapas po natin, nirerekomenda rin po sana na hanggang baba po yung pag-cut no, or pagputol po nung itong ating palay na sa ganun po yung mga uod na nasa baba at syempre yung kanyang mga pupa, yung tulog po ano, ay ma-expose po sa ating mga predators at syempre sa extreme environment mamamatay po sila. Syempre po may mga iba't ibang mga kaibigang insekto din na kumakain po dito sa ating stem borer. So para sa mga paru-paro po ng stem borer, kinakain po ito ng mga gagamba natin, lalong-lalo na yung mga sapot, no? At syempre yung sa itlog naman po, ang usually ang nagpaparasitize nito ay yung mga maliliit po nating putakte, small wasp po, no? So ito ay nangingitlog yung mga putakte doon sa pinakaitlog ng ating mga stem borer. At yung itlog ng putakte na yun, yun yung kumakain doon, nagpaparasitize doon sa mga magiging larvae ng ating stem borer. Kumakain din po yung ating mga ground beetle, yung ating larva ng ating mga pagong-pagungan, no, sa mga maliliit na mga uod ng ating stem borer. Yun. At syempre, hindi lamang po yun, marami pa pong ibang mga kaibigang insekto na nakaka-damage din po sa ating mga stem borers. And kapag ka naka-harvest na po, pwede rin po naman, kung mataas talaga po yung infestation, mag-shallow na pag-araro, yung araruhin yung bukid, yung dry tillage po, na sa ganun, yung maihalo po natin, ma-incorporate natin yung mga dayami sa ating bukid. Ang sa spraying naman po, mahalaga po kasi dito ay yung monitoring. Either yung monitoring ng peak season ng pinakamaraming paru-paro na andun sa bukid. At syempre po, ang mahalaga dito ay mai-monitor natin yung mga egg mass sa bukid. So pinapayo po na itong gagawin natin, kung kada hakbang mo, kada metro kwadrado ay makakita ka ng isang itlog ng stem borer, pinapayo po dito na putulin na lang, no? O tanggalin itong mga egg mass. O di kaya ito po ay ilalagay nyo sa garapon at syempre ito ay inyong papapisa, no? So kung marami po dito, lumalabas ay uod, no? Mahigit 70%, no, ng mga uod na yon ay nag-hatch na 1 hanggang 2 araw, yun po yung timing na kung saan kakalat pa lang yung mga uod na yun, yun po yung pag-apply po ninyo ng contact na insecticide. So wag po kayong mag-spray ng systemic kasi kahit na yan po ay systemic, kailangan pa munang ma-damage <laughs> ng ating insekto bago maging mag-effect po yung in-spray po natin.
Actually, yung proper monitoring, observation, kung kailan mapipisa po talaga itong mga uod po natin. Kasi hanggat wala tayong basihan kung kailan siya mapipisa, kung kailan siya papasok doon sa loob na matatamaan siya ng insecticide natin, yun po sana ang pinapayo na mabantayan po natin. Hindi po yung pag-i-spray ng calendar. Kasi syempre po, yung calendar yung pag-i-spray, hindi lamang po ito nakakadulot ng, hindi natatiming yung pagkapatay doon sa mga stem borer po natin. Nakakadulot din po ito ng pagpatay din sa iba't ibang mga kaibigang insekto natin sa bukid na supposedly yun po sana ang tutulong pa sa atin sa pamamahala nitong stem borer. Pangalawa po, ito ay syempre mahal na po ngayon yung mga pestisidyo na ina-apply natin. Pang-apat, ito po ay makakapagdulot ng hindi maganda sa ating kalusugan at syempre po sa ating kapaligiran. No? Pollution din po yung maidudulot po ng walang pakundangang pag-i-spray sa ating mga insekto. So, karagdagan, kung mapipili rin natin yung mga variety natin na may panlaban dito sa stem borer, mas maigi din po. At syempre yung mga variety na malakas po magsuwi para may pangbawi or may pang-compensate po doon sa mga na-damage ng stem borer.